Binasbasan ng Diyos si Jacob sa Bethel. Sinabi ng Diyos kay Jacob, "Pumunta ka sa Bethel at doon ka manirahan. Ipagtayo mo roon ng altar ang Diyos na nagpakita sa iyo noong tumatakas ka sa iyong kapatid na si Esau." Kaya't sinabi ni Jacob sa kanyang sambahayan at sa lahat ng kasama niya, "Itapon ninyong lahat ang mga Diyos-Diyosan ninyo, maglinis kayo ng inyong katawan, at magbihis kayo. Aalis tayo rito at pupunta sa Bethel. Magtatayo ako roon ng altar para sa Diyos na laging tumutulong sa akin sa mga panahon na nagigipit ako at kasama ko saan man ako magpunta." Ibinigay nila kay Jacob ang kanilang mga Diyos-Diyosan at ang suot nilang mga hakaw. Ibinaon ni Jacob ang lahat ng ito sa tabi ng malaking punong malapit sa Shekem. Nang umalis si Jacob at ang kanyang mga anak, nabalot sa matinding takot ang mga tao sa karatig bayan kaya walang nang ahas humabol sa kanila. Nang dumating sila sa Luz, sa lupain ng Canaan, gumawa siya ng altar at tinawag niyang El Bethel ang lugar na iyon, sapagkat doon nagpakita sa kanya ang Diyos nang tumakas siya mula sa kanyang kapatid. Namatay si Deborah, ang nag-alaga kay Rebecca, at inilibing sa tabi ng malaking puno sa gawing timog ng Bethel. Kaya tinawag na Roble ng pagluha ang dakong yun. Pagbalik ni Jacob mula sa Mesopotamia, muling nagpakita sa kanya ang Diyos at binasbasan siya, "Jacob ang pangalan mo, ngunit mula ngayon, Israel na ang itatawag sa iyo." Kaya tinawag siya ng Diyos na Israel. Sinabi pa sa kanya, "Ako ang makapangyarihang Diyos, magkakaroon ka ng maraming anak. Magmumula sa iyong lahi ang maraming bansa at mga hari. Ibibigay ko sa iyo at sa iyong mga anak ang mga lupaing aking ipinangako kay Abraham at kay Isaac." At iniwan siya ng Diyos. Naglagay si Jacob ng batong palatandaan sa lugar na pinagtagpuan nila. Binuhusan niya ito ng langis at alak upang ilaan ang lugar na iyon sa pagsamba sa Diyos, at tinawag niya itong Bethel.